Nagsimula ang ating kwento kay Hanamichi Sakuragi, at siya na yata ang pinakamalas na lalaki sa buong mundo. Umabot ng singkwenta na kasi ang bumasted sa kanya, kaya inaasar siya ng mga kaibigan niya kaya naman na headbutt niya sila. Dumating na ang pasukan sa Shohoku. Malungkot pa rin ang ating bida na nakaupo at nakatingin sa bintana. Naalala pa rin nito ang babaeng bumasted sa kanya. Kaya na ang tangkad at bagay siya sa basketball. Tinanong ni Haruko kung siya ay atleta at sumagot siya ng oo at tuwang-tuwa si Hanamichi sa mga nangyayari. Tuwang-tuwa at pinupuri siya ng kanyang mga kaibigan, at kaya naman nag-exercise siya sa loob ng paaralan. Habang nag-exercise si Hanamichi, sinabi ng mga estudyanteng babae para bitawan na ni Hanamichi dahil nasasakal na ito. Humihingi na siya ng tulong para sa kasama niya. Kaya maghihiganti daw ito para sa mga kasama. Sa gym, dinala ni Haruko si Hanamichi para makita at masubukan kung pwede ba ito maglaro ng basketball. Dito sinabi ni Haruko na paborito niya ang larong basketball at naglalaro siya nung siya ay nasa grade school pa lamang. Nahihiya si Haruko sa nangyari. Sinabi ni Haruko na kayang mag-slam dunk ni Hanamichi. Sagot naman ni Hanamichi. Tinanong si Haruko ng kaibigan niya kung hindi ba raw ito takot kay Hanamichi. Kasi basagulero daw to noong nasa middle school pa, ayon sa kaibigan niyan kaklase dati ni Hanamichi. Pero sagot naman ni Haruko ay mabait naman daw si Hanamichi. Kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Sabi ni Haruko na hindi daw niya kasintahan si Rukawa, kaya tuwang-tuwa si Hanamichi at nakuha pa ng apat na magpastahan. Sinabi ni Haruko na gwapo at matangkad daw si Rukawa at nagulat si Hanamichi sa narinig. Gusto daw ni Haruko, sinabihan naman ni Mito ang kasama ni Oda na mga extra, sabi ni Oda hihintayin daw niya sila sa taas katapos ng klase. Magalit ang guro sa mga pinaggagawa nila. Nag-aalboroto si Hanamichi sa galit habang nakangiti lang si Oda. Sa rooftop, samantala, naglalakad sina Mito at Hanamichi nang makita sila ng tatlo. Tinanong sila kung saan ang away. Gustong gusto daw nila tumulong at sa ayaw at hindi sasama daw sila, kaya wala na daw magagawa si Mito. Sagot naman ni Mito ay wala na silang pakialam doon. Nagmamadali sila at pagbukas nila ng pinto, nakita nila isang lalaki na mag-isang tinalo ang pangkat ni Oda, kaya hangang-hanga sila sa lakas ng lalaki. Gulat na gulat si Hanamichi sa mga nakita niya, kaya tinanong niya kung ano ang pangalan ng lalaki, at sinabi nito na pangalan ay Kaide Rukawa. Gulat na gulat si Hanamichi at mga kaibigan niya na siya pala si Rukawa. Galit na galit na si Hanamichi habang nakatingin lang si Rukawa sa kanya. Sa galit ni Hanamichi ay parang nag-aapoy na siya. Habang nag-aapoy sa galit si Hanamichi, si Rukawa naman ay nakabantay lang sa kanya. At parang wala lang itong pakialam. Kinukumpara naman ni Hanamichi ang sarili niya kay Rukawa. Gusto na ni Hanamichi na makipag-away kay Rukawa, pero nag-aalala si Mito. Sabi niya malakas daw si Rukawa dahil kinaya niya ang pangkat ni Oda.
At nakatingin lang ito kay Hanamichi. Excited naman ang tatlong itlog na magsapa ka na ang dalawa. At kung sino daw ang mas malakas. Samantala hinanap ni Haruko si Hanamichi nang biglang makita niya ito sa taas habang kasama si Rukawa. Nagulat si Haruko nang akmang aawayin na ni Hanamichi si Rukawa dahil hawak nito ang damit ni Rukawa. Kaya dali-dali siyang tumakbo papunta sa kinaroroonan nila Hanamichi at Rukawa. Naalala niya ang mga sinabi ng kanyang kaibigan tungkol kay Hanamichi, na basagulero daw ito at mahilig sa gulo. Hawak-hawak ni Hanamichi si Rukawa nang biglang dumating si Haruko at galit na galit kay Hanamichi, nagulat sila kaya nabitawan ni Hanamichi si Rukawa. At binati naman ng tatlong bugok si Haruko. Dumating siya at seryoso ang kanyang mukha, at sinabi kay Hanamichi kung ano siya noong junior high pa siya, at kung anong klaseng mag-aaral siya noon. At nasasangkot daw ito palagi sa gulo. Sinabihan ni Haruko ng masasakit na salita si Hanamichi at galit na galit na daw siya sa kanya at hindi daw niya ito mapapatawad. Kaya parang tinira si Hanamichi ng ray gun ni Eugene. Napaiyak si Hanamichi sa sobrang sakit na sinabi sa kanya. At dapat mag-explain ang kaibigan niya pero hindi sila pinakinggan ni Haruko. Nang aalokin na sana ng panyo ni Haruko si Rukawa, sinabihan siya na huwag kang makialam, kaya natigilan si Haruko sa narinig. Narinig ito ni Hanamichi kaya, galit na sinugod niya si Rukawa. Sinuntok niya ng ubod ng lakas at sabay umpog-umpog sa ulo. Hindi niya ito tinigilan at sumigaw si Haruko na tama na. Pero tuloy pan rin si Hanamichi. Gumanti naman ng suntok si Rukawa kay Hanamichi. Nagdugo ang ilong at nahilo si Hanamichi, kaya nagalit ito pero pinigilan na siya ng kanyang mga kaibigan. Sa kabila ng lahat lumapit pa rin si Haruko para kumustahin si Rukawa kung ayos lang ito. Sinabi nito wag siya makialam sabay talikod. Tinitigan ng masama ni Haruko si Hanamichi at sinabi na galit na galit siya at hindi na niya ito mapapatawad. Kaya napahagulgul si Hanamichi dahil galit na si Haruko at wala na siyang pag-asa sa kanya, kaya tumakbo ito at gusto ng tumalon para magpakamatay, pero di niya nagawa dahil pinigilan siya ng kanyang mga kaibigan. Napaisip naman si Mito kay Rukawa, kasi siya lang ang taong nakatayo katapos masuntok ni Hanamichi. Pagkatapos ng kaguluhan, nag-alala si Haruko kay Sakuragi dahil sinabihan niya ito ng masasakit na salita na hindi niya alam ang tunay na nangyari. At nasaktan daw niya ito. Sinabi pala ni Mito sa kanya kung ano ang tunay na mga nangyari. Kaya di niya alam kung ano ang gagawin. Pero nabuhayan at buong loob na daw siya nahihingi ng tawad kay Hanamichi. Sa kabilang banda, pinapanood ng apat si Hanamichi na naglalakad papalabas ng paaralan. Nakatingin sa kawalan si Hanamichi nang may tumama sa kanyang mukha na isang bola ng basketball. Humingi sila ng tawad pero nakita nila na duguan si Hanamichi, kaya gulat na gulat sila at natakot baka sila ay saktan. Kinuha ni Hanamichi ang bola at tinitigan ito ng maigi, kaya nag-relax ang dalawa, akala nila ay napatawad na sila nito, pero sumigaw ng ubod ng lakas si Hanamichi at galit na galit ito. Kaya naman ay pinagsasapok silang dalawa ni Hanamichi, inawat siya ng mga kaibigan pero pati sila nadamay.
Kaya bukol na naman inabot ng apat. Napansin ni Mito na may dumating na malaking lalaki, nagulat si Mito dahil hinawakan nito si Hanamichi sabay balibag. Sa lakas ay tumilapon si Hanamichi ng malayo, gulat na gulat sila dahil napakalakas nito at isa pa napakalaki nito. Hinarap nito ang dalawa at pinagalitan sabay suntok sa ulo ng dalawa. Humihingi nagpatawad ang isa pero sinuntok siya nito. Nagulat si Mito sa ginawa. Pero tiningnan lang ito ni Hanamichi na parang naghahamon ng away. Nang hinampas ng bola sa mukha ni Hanamichi ang lalaki at makikipag-away na sana kaso pinigilan siya ng mga kaibigan. At nilait nito ang basketball na larong pambata lang daw, kaya naman nagalit ng hosto dahil siya pala ang captain ng basketball team. Inaasar palano ni Hanamichi ang lalaki kaya naman hinamon na nito si Hanamichi na maglaban sila ng one-on-one kung talagang larong pangbata lang ito. Pumayag naman si Hanamichi. Dito muna natin puputulan ang kwento. Kaya kung nagustuhan nyo ang aking video, please paki-support naman sa pamamagitan ng pag-comment, like, subscribe, and share. Salamat.